Welcome to my channel.
Sa ulo. Oh, dalawang kamay. Pagpag mo, itapon. Wala masakit ulo niya?
Ay, God. Oh, masakit ya ulo.
Subscribe na.
Masakit ya ulo.
Tanggal ah. Adra, madra, dra. Dugo. Maliwat ka pa? Ha? Oh, di na. Kilala ka pa sa bata?
Hindi.
Hindi.
Ay, hindi niya kilala.
Ha?
Hindi niya daw kilala.
Hindi niya kilala eh. Di ba balay mo ha?
Ah, layo.
Layo. Kaya paano mo siya gin aswang?
Gigulo ko nila.
Ge? Gi ano?
Gigulo ko nila.
Sino pot niya ng gulo sa imo?
Ang mga upod niya, classmate niya.
Uy!
Gi ano kanila?
Gatos.
Hello.
Gi ano kanila?
Classmate niya?
Narito po ako sa bayan ng uh, Koronadal na ginagamot po pansamantala ang isang dalaga na ah,
Gi ano kanila? Gisundog kanila? Ah, naghampang. Tapos? Nasabadan ka? Nasabadan to sa ila. Ito, aswang siya.
Ay.
May mga pot ba niya classmate ginawitan mo?
inaswang daw.
Siya lang? Siya lang? Ha? Oh, siya lang daw.
Basta mo to pag adto niya sa Lake Sebu?
Yung sa liksi mo ba?
Oo, dito.
Ah, sa Lake Cebu gid man.
Ah, sa may...
Sa Lake Cebu po
Ah, espiritu ka, bu
Oo.
raw. Sa Lake Sebu daw nangyari yun.
patay buhay. Patay na.
Patay na.
Ano ka, aswang ka, espiritu?
Asa?
Aswang.
Na, patay.
Aswang daw. Inaswang daw isang dalaga.
Oh, tanggalin, tanggalin mo. Tanggalin mo. Gusto mo, gusto mo, sunugin kita. O, kuha tanan. Yun. Talaga suka-suka siya.
Hala. Oo, gasuka-suka siya hindi kaon.
Tanggalan, tara.
Ilang araw na po siya hindi kumakain.
Malakas ka mga aswang. Damo ka mo dito. Ha? Damo to dito eh.
Hmm, dagit sila oh, katong nag ano sila one day sila dito.
Patay.
Ayan, dinala po dito dahil pinagamot isang dalaga na inaswang daw.
Alam ka na, o Diyos ng anihan, Diyos ang pumubuksan, pumupugot ng ibang ulo ng ibang Diyos na kinakatakutan ni Lucifer Box ayun.
Galing ng Lake Cebu.
Balik.
Gusto niya maubos, gusto niya maubos utang.
Hindi.
Luya siya.
Balik.
Kapoy na ako. Patay na.
Kilala mo babae, hindi? Hindi mo kilala? Open na portal niya, oh.
Grabe.
Hala.
Ha?
Hala.
Wala ko makita.
Grabe no.
Ginapahog man ko pero wala ko
Aswang espiritu.
Inaswang daw.
Wala kapila na tat- tatlo na ka adlaw wala kaon rin.
Espiritu inaswang.
Tubig niya.
Kapila na ko gi
Mo pasa ko kagabi sa imo ha.
Ay, isa pa. <laughs> Kaya bago may ara na, aswang. Tubig. Okay na, okay na.
Hindi ko sila makita.
Sige, pantay palad mo.
Humana, humana. Dito na lang kabutang.
Okay na.
Karon nag-istorya sa mama.
Oh, di ba?
Ngara pantay siya.
Pantay na. Oh, di ba? <laughs> Ah, di ba pantay? Oh.
Hindi raw pantay ang kamay.
Kaya mo, kita matag mo.
Sige. Sige, si, isa pa,
Ang mga daliri, hindi raw
Ha?
papayan pa pa.
pantay.
Pawanay.
Lasa lang. Sige, igabay sila Sa patasunod ka man sa pagtawag ko, tinatawag ko.
Hindi ka tong ano, one, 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 ano, Mexico. Oo.
Yung gabay na kilo pumasok sa katawan.
Ayan, thank you for watching.
Al ados na kamara.
Subscribe na my channel, Jeanilyn Reyes Vlog.
Pasok Pagpapasok tayo sa mga.
Thank you so much. Bye-bye.